Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang posibleng pagkuha ng Golden State Warriors kay Alex Caruso. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa koponan ng Charlotte Hornets. Base nga po sa kalalabas pa lang na balita ng Bulls Insider si K.C. Johnson, kabilang na nga na po ang Golden State Warriors sa mga koponang nakipag-usap na sa Chicago Bulls patungkol kay Alex Caruso. Ayon nga dito mga katrops, interesado na nga na po ang Warriors sa pagkuha kay Alex Caruso since naniniwala nga po sila na isa ito sa mga posibleng makatulong upang mapalakas na nga po nila ang kanilang lineup ngayong season, especially ang kanilang backcourt. Sa pag-average pala nga po nito ng 10 points, 3.6 rebounds at 2.8 assists per game sa kanyang 48.6% shooting. Bukod rin nga po dyan ay napakahigpit rin naman nga po ng depensa nito na mapapakinabangan talaga ng gusto ng Golden State Warriors sa kanilang kampanya ngayong season. Ayon pa nga po sa isa pang inilabas na balita, willing na rin naman nga po ang kanilang team na i-offer sa Bulls ang kanilang player si Andrew Wiggins para lamang makuha nga po nila ng mabilisan si Alex Caruso bago pa man sumapit ang trade deadline sa darating February 9. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa koponan ng Charlotte Hornets. Bago pa man nga po mga katrops magsimula ang kanilang laro, ay inanunsyo na nga po ni Coach Darvin Ham na hindi nga po niya babaguhin ang kanyang bagong starting lineup kung saan gagamitin nga po ulit nila dito sina Anthony Davis, LeBron James, D'Angelo Russell, Austin Reaves at si Rui Hachimura. At gaya nga po ng inasahan, naging maganda nga po ang kanilang simula matapos maging mainit agad ang shooting ng kanilang point guard na si D'Angelo Russell na nagpaulan ulit nga po ng 3-pointer na sinabayan rin naman nga po ng pagiging agresibo ni LeBron James sa pagsalaksak niya sa ilalim ng basket. Sinubukan na rin naman nga po sana ng Hornets na makasabay sa kanilang laro sa pangunguna nga po ni Miles Bridges na siyang nag-step up sa kanilang opensa. Sadyang parati pa rin nga po silang na-outplayed na siyang rason bakit nauunang nakakalamang ang Los Angeles Lakers. At sa pagpunta nga po ng second quarter ay pinagpatuloy lamang nga po ng Lakers ang pag-atake nila sa ilalim ng basket at ang magaganda nga po nilang ball movement sa pangunguna nga po ni LeBron James kung saan hindi na nga po dito nakakasagot pa ang Hornets. Kaya umangat na nga po ng double digit ang kalamangan ng Lakers pagdating ng halftime. At sa pagpasok nga po ng third quarter ay nagsimula na rin naman nga pong gumawa ng kaunting scoring run ng Hornets sa pagiging agresibo pa rin nga po ni Miles Bridges at ang pag-init na ng shooting ni Brandon Miller. Ngunit lahat rin naman nga po ng kanilang mga binibitawan ay may sagot ang Lakers sa pag-arangkada na nga po ni Anthony Davis na nakapagtala na nga po ng triple-double at ang pag-step up na ni Christian Wood, kaya napanatili pa rin nga po ng Lakers ang kanilang double digit na kalamangan.
Ngunit hindi pa rin naman nga po tapos ang Hornets sa kanilang comeback, gayong sinubukan ulit nga po nilang humabol sa pagpasok ng fourth quarter gamit ang mainit nga po na shooting ni Miles Bridges, Brandon Miller at ang kanilang mga hustle plays na siyang rason bakit naibaba nga po nila sa single digit ang lamang ng Lakers. Subalit nagawa pa rin nga po ng Lakers na mapigilan ito sa pamamagitan nga po ng pag-ubos ng oras at sa pag-take over na nga po nila Anthony Davis at LeBron James. Kaya sa huli nga po ay nakuha pa rin nga ng Lakers ang panalo na siya nagpataas sa kanilang record sa 27 wins at 25 losses.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.